Filipino 2, Quarter 1, Week 7, Day 2. Hello! Welcome to my YouTube channel. This is Chell. Please share, like, and subscribe. Thank you! Mga kasanayan pampagkatuto. A. Nauunawaan ang pinakinggan o binasang tekstong impormatibo, tuntunin, paalala at panuto sa tahanan. B. Natutukoy ang suliranin at solusyon. C. Nakasusulat ng mga letra, salita at pangungusap sa paraang kabit-kabit gamit ang mga natutuhang salita. Mga layunin. Pagkatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang na ipapakita ang pagpapahalaga sa mga patakaran at paalala at panuto sa pamamagitan ng pagiging masinop at maagap sa pagsunod sa mga ito. Naibibigay ang tekstong mahalagang impormasyon gaya ng paksa, pangunahing ideya at sumusuportang detalye sa tekstong impormatibo tulad ng mga tuntunin, paalala, at nakasusulat ng salita na may letrang Q sa paraang kabit-kabit at maliwanag upang maipahayag ang mga tuntunin, paalala, at panuto sa loob ng tahanan. Magandang araw mga bata! Kamusta kayo? Balikan natin ang binasang teksto na may pamagat, Ang Pangangalaga sa Kapaligiran. Ngayon ay sagutin natin ang mga tanong. Una, tungkol saan ang tekstong binasa? Pangalawa, paano ninyo natukoy ang paksa ng teksto? Ngayon mga bata, ang pag-aaralan natin ay ang pagpapahalaga sa mga patakaran at paalala at panuto, pagbibigay ang tekstong mahalagang impormasyon gaya ng paksa, pangunahing ideya at sumusuportang detalye sa tekstong impormatibo at pagsusulat ng salita na may letrang Q sa paraang kabit-kabit. Basahin ang mga sumusunod na pangungusap at isulat ang pinag-uusapang paksa. Una, siya ang nag-aaral ng Quran upang mas maunawaan ang kultura ng mga Muslim.
Pangalawa, maraming magagandang tanawin at pook sa Quezon. Pangatlo, ang quartz ay mineral na ginagamit sa paggawa ng alahas. Pang-apat, tuwing linggo, nagsisimba ang mag-anak sa Quiapo. Panglima, nang marinig niya ang tunog ng kwak ng pato, agad siyang pumunta sa bakuran. Mga bata, meron ba kayong napansin sa mga pangungusap? Anong salita ang kanilang may pagkakapareho? Tumpak! Halos lahat ng mga ginamit na salita ay may titik Q. Alam niyo ba kung paano sinusulat ang titik Q sa paraang kabit kabit? Ngayon, tukuyin ang katumbas ng bawat salita. Isulat ang mga salita sa paraang kabit kabit. Gawin ito sa inyong sagutang papel. Talakayin natin. Ang paksa ay ang pangunahing ideya o tema ng isang teksto. Ito ang sentro ng talakayan na naglalarawan kung ano ang tatalakayin sa buong nilalaman. Halimbawa, sa isang kwento, maaaring ito ay tungkol sa pagkakaibigan, pamilya, o mga hamon sa buhay. Ano naman ang pangunahing kaisipan? Ang pangunahing kaisipan ay ang diwa o mensahe na nais iparating ng may akda. Ito ang kaisipan na nagbibigay linaw sa paksa at nagsisilbing batayan ng buong talata. Sa isang halimbawa, kung ang paksa ay pagsunod sa mga magulang, ang pangunahing kaisipan ay maaaring mahalaga ang paggalang at pagsunod sa mga magulang para sa magandang relasyon. Ano naman ang sumusuportang detalye? Ang sumusuportang detalye ay tinatawag ding pantulong na kaisipan. Tumutukoy ito sa mga mahalagang kaisipan na may kaugnayan sa pangunahing paksa. Sa tulong ng mga sumusuportang kaisipan ay mas nagkakaroon ng linaw at unawa ang mambabasa sa diwang nais iparating ng talata. Ngayon, basahin natin ang halimbawa sa ibaba. Si Bantay ay ang alaga naming aso. Matalino siya sapagkat nakasusunod siya sa mga sinasabi ko tulad ng pag-upo, pagtayo, paggapang, pag-ikot at marami pang iba. Mahal na mahal namin siya.
Ngayon, ano ang paksa sa binasang kwento? Tama, si Bantay. Ano naman ang pangunahing kaisipan? Si Bantay ay matalinong aso. Ano ang sumusuportang detalye? Tama! Pagiging matalino ni Bantay, pagsunod ni Bantay, at pagmamahal kay Bantay. Ngayon, balikan natin ang binasang teksto na may pamagat na ang pangangalaga sa kapaligiran. Pagkatapos ay sagutin ang mga tanong. Ngayon, sagutin natin ang mga tanong. Una, ano ang paksa ng teksto? Pangalawa, ano ang pangunahing kaisipan nito? Pangatlo, magbigay ng pansuportang detalye mula sa nabasang teksto. Mga bata, basahin ang teksto sa ibaba at ibigay ang sagot sa bawat bilang. Ano ang paksa ng tekstong impormatibo? A. Mga hayop sa gubat. B. Mga halaman sa gubat. C. Mga tao sa gubat. D. Mga ibon sa gubat. Alin sa mga sumusunod ang sumusuportang detalye? A. Ang gubat ay mayaman sa mga mineral. B. Ang mga unggoy ay naglalaro at umaakyat sa mga puno. C. Ang mga tao ay nagtatanim ng mga puno sa gubat. At D. Ang gubat ay may iba't ibang klima. Ano ang pangunahing kaisipan ng tekstong impormatibo? A. Ang gubat ay isang masayang lugar para sa mga tao. B. Ang gubat ay nagbibigay ng tahanan at pagkain sa mga hayop. C. Ang gubat ay may maraming uri ng halaman at bulaklak. D. Ang gubat ay dapat protektahan mula sa mga tao. Sagutin natin ang tanong. Ano ang kaibahan ng pangunahing kaisipan sa sumusuportang detalye? Paano madaling matutukoy ang paksa ng teksto?
Ngayon naman, pakinggang mabuti ang iba't ibang tekstong aking babasahin. Pagkatapos ay sagutan ang bawat bilang ayon sa hinihingi nito. Unang bilang, ang Bulkang Mayon ay isa sa mga aktibong bulkan sa Pilipinas. Ito ay matatagpuan sa Bicol. Ano ang paksa sa teksto? A. Bulkan sa Pilipinas. B. Bicol. C. Bundok. D. Bulkang Mayon. Pangalawa, madaling sumiklab ang apoy. Kapag malakas ang hangin ay madali itong tumupok ng ibang kabahayan. Ano ang sumusuportang detalye? A. Madaling sumiklab ang apoy. B. Malakas sa hangin ang apoy. C. Kapag malakas ang hangin ay madali itong tumupok ng ibang kabahayan. D. Lahat ng nabanggit. Pangatlo, tinatapon ni Ana ang mga basura sa tamang lalagyan ayon sa uri nito. Mayroong nabubulok, hindi nabubulok, at maaari pang iresiklo. Mahalaga sa kapaligiran ang tamang paghihiwalay ng iba't ibang basura. Ano ang pangunahing kaisipan? A. Mahalaga sa kapaligiran ang tamang paghihiwalay ng iba't ibang basura. B. Mayroong nabubulok, hindi nabubulok, at maaari pang iresiklo. C. Tinatapon ni Ana ang mga basura sa tamang lalagyan ayon sa uri nito. Pang-apat, si Ben ay matalinong bata. Matataas ang kanyang nakukuhang marka sa paaralan. Sino ang paksa? A. Matataas na marka. B. Paaralan. C. Bata. D. Si Ben. Panglima, mahilig kumain ng gulay si Pedro. Paborito niya ang kalabasa, malunggay at ampalaya. Dahil dito, hindi siya madaling kapitan ng sakit. Si Pedro ay malusog na bata. Ano ang pangunahing kaisipan? A. Mahilig kumain ng gulay si Pedro. B. Si Pedro ay malusog na bata. C. Paborito niya ang kalabasa, malunggay at ampalaya. D. Dahil dito, hindi siya madaling kapitan ng sakit. Mga dagdag na gawain. Batay sa iyong sariling pagkaunawa, sumulat ng mga salitang maikakabit mo sa mga salita sa ibaba. Una, paksa. Pangalawa, sumusuportang detalye. At pangatlo, pangunahing kaisipan. At dito nagtatapos ang ating aralin. Naway meron kayong natutunan sa araw na ito. Salamat sa inyong pakikinig. Mag-aral na mabuti. Bye!